Tigil! Papa. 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 Sino kayo? Papa. Ako si Yao Yang. Si Yao Yang. Papa. Ako si Xiao Yu. Shen Xingyu. Xiao Yu. Kayo nga talaga. Kayo nga talaga. Xiao Yang. Xiao Yu. Nakabalik na talaga kayo. Mga anak ko. Itay. Pasensya na po. Nahuli kami. Nakakaantig naman. Matandang hukluban. Huwag mong isipin na ito. Sige, ayos na tayo. Paano naging sa iyo lahat sila? Pinsan kong lalaki at pinsan kong babae. Kalokohan. Matandang hukluban ka. Sinasabi ko sa'yo, kung hindi mo pipirmahan ang kasunduang ito ngayon, kayong tatlo, walang makakatakas. Hip Chen, ang basurang ito, hindi na kailangan pang kayo mismo ang kumilos. Ipaubayan niyo na lang sa akin at sa mga kasamahan ko. Mga kasama, sugod! Humanda kayo! Bunso. Marunong ka ng kung fu. Ano? Babae ako eh. Kailangan kong matutunan protektahan ang sarili ko, kaya nag-aral ako ng kaunti ng self-defense para sa mga babae. Tay, ang taong ito, paano natin siya haharapin? Kalimutan na natin, pabayaan na lang natin silang umalis. Tutal. Pinsan ninyo siya. Narinig ninyo, umalis na kayo. Ang anak nating lalaki at babae, nakauwi na. Dapat ka nang magpahinga. Papa. Ngayon ang araw ng ating pagsasama-sama. Dapat tayong maging masaya. Oo nga, Papa, dapat tayong maging masaya. Naniniwala akong masaya si Mama. Sa langit. Dapat maging masaya. Dapat maging masaya. Pa. Kumain na tayo. Ngayon, nagkasama-sama tayong tatlo. Ano man ang mangyari, kakain din tayo ng reunion dinner. Tama. Huwag nating hayaan na masira nito ang ating kasiyahan. Kumain na tayo. Tay, narinig ko na ang pinakasikat dito ay itong Yunhai Restaurant. Dito na tayo kumain. Maganda naman dito. Pa, ano sa tingin mo? Ngayong araw na uuwi ang dalawang bata. Hindi tayo dapat maging kuripot. Bahala na, gagastusin ko na ang ipon ko para sa aking libing. Dahil kayong dalawa, parang maganda rito. Dito na lang tayo. Sige, bibili ako ng tubig, para hindi na tayo o-order mamaya.
Tay, pa. Mag-car lang ako. Kalihim Chen, ano po ang utos ni Presidente Shen? Maghanda ka agad ng pinakamagandang pribadong silid sa Yunhai Restaurant. Kakain kami ng aking ama at kapatid na babae. Opo. Kung ganoon, sa anong pangalan ko iaayos ito? Gamitin mo ang pangalan ng tatay ko, si Shen Jiangwu, para hindi mabunyag ang pagkatao ko. Isa pa, tulungan mo akong magpakalat ng balita na ang bahay sa Shenjiakun ay gigibain na. Bawat tao, bawat pamilya, ay makakatanggap ng malaking kabayaran sa demolisyon. Kung tungkol sa petsa ng demolisyon, hindi pa namin isisiwalat, si Amy Shen po. King Luan, narito po ako. Agad-agad sa Yunhai Restaurant, malapit sa Shenjia Village. Maghanap kayo ng isang marangyang kwarto para sa akin. Sasamahan ko ang aking ama at kuya na kumain. Masusunod po. Eh, reserba po ba ito? Sa pangalan ni Martial Emperor? Hindi. Sa ngalan ng aking ama, si Shen Jiangwu. Para walang maghihinala. Bukod pa rito, ipahayag ninyo na malapit ng bilhin ng Wuhuang Dian sa mataas na halaga ang mga bahay sa nayon ng Shen. Hilingin sa mga taga-nayon na huwag muna ibenta ang bahay. Masusunod po. Kalihim Chen, naku, matagal na tayong hindi nagkita. May kailangan ka ba? He Yunlong, Yunhai Restaurant sa Shenzhou Village. Pag-aari mo ba ito? Isa itong maliit na restaurant ko. Gaano kalaki? Hindi naman kalakihan. May isang matandang lalaki na nagngangalang Shen Jiangwu. Nakakain sa Yunhai Restaurant. I-arrange mo agad ang isang pinakamagandang pribadong kwarto para sa kanya. Naririnig mo ba? Si Ginoong Shen Jiangwu. Maaari ko bang itanong itong matandang ginoo? Sino itong importanteng tao? Huwag kang magtanong ng mga bagay na hindi mo dapat itanong. Tandaan mo lang. I-entertain mo mabuti ang matandang ginoo na ito. Pagdating ng panahon, may pwesto ka na sa Shenghuang Group. Sigurado na iyan. Sige po, Kalihim Chen. Maraming salamat po sa tulong ninyo, Kalihim Chen. Sisiguraduhin ko pong mararamdaman ng matandang ginoo na ito na malugod siyang tinatanggap dito. Ginoo King Luan, He Yunlong. Ang Yunhai Restaurant sa Shenjiakun ay nakapangalan sa iyo. Tama ba? Opo. Ano po ang inyong ipag-uutos, Ginoo? Maya-maya ay may darating na si Ginoong Shen Jianguo. Kakain sila dyan sa inyo. Siguraduhin ninyo, itrato sila ng may pinakamataas na paggalang. Maliwanag ba? Si Ginoong Shen Jiangwu. Itong si Ginoong Shen Jiangwu, sino ba talaga siya? Na kaya niyang ang sekretarya ng pinakamayamang tao sa mundo, at si Ginang King Luan ng bulwagan ng emperador ganito kahalaga. Ibig sabihin ba?
Nabalitaan ko na ang pinakamayamang tao sa mundo at ang pinakamataas na emperador ng Dakilang Xia ay parehong apelyido Shen. At itong si Ginoong Shen ay apelyido rin Shen. Teka. Bakit? May problema ba? Ay, Ginoo King Luan, walang problema. Sisiguraduhin kong maalagaan ko ng mabuti ang matandang si Ginoong Shen. Huwag kayong mag-alala, Ginoo King Luan. Magaling. Pagkatapos ng lahat ng ito, kayong mga kalalakihan ng pamilyang He ay magkakaroon ng karapatang mag-aral sa Wuhuang Dian. Maraming salamat, Ginoo King Luan. Hoy, Li Dongsheng. Sandali lang, may isang matandang ginoo na nagngangalang Shen Jianguo. Nakakain sa Yunhai Restaurant. Ihanda mo ang pinaka-eksklusibo at marangyang Zion private room. Para sa kanya, ikaw ang mag-asikaso sa pagkain ng matandang ginoo. Dapat ikaw mismo ang tumanggap sa kanya. Zion. Ito ang pinaka magarang silid dito sa Cloud Sea Hotel. Ang mga bisita rito ay pawang mayayaman at makapangyarihan. Manager Ho, sino ba talaga itong si Ginoong Shen Jianguo? At kailangan pa siyang igalang sa Purple Cloud Room? Ang dami mong sinasabi. Maghanda ka kung sinabi kong maghanda ka. Siguraduhin mong maayos ang pag-aasikaso kay Ginoong Shen. Kung hindi, pareho tayong pupugutan ng ulo. Narinig mo ba? Opo, opo, opo. Huwag kayong mag-alala, Jim He. Tiyak na aasikasuhin ko ng mabuti si Ginoong Shen Jianguo. Huwag kayong mag-alala. Ang mabigyan ng importansya ng pinakamayamang tao sa mundo at ng Guhuang Dian. Ang pagkatao ng matandang ito, hindi rin basta-basta. Kung dahil dito ay makukuha ko ang pabor ng pinakamayamang tao sa mundo at ng Martial Hall, ang pamilya ko ay tiyak na aangat sa rurok ng tagumpay. Hindi pwede ang pagsalubong sa ganitong klaseng importanteng tao. Ito ay isang pagkakataon na minsan lang sa isang buhay. Kailangan kong asikasuhin ito mismo. Kayong dalawa, pakiusapan ang kusina. Maghanda agad ng pagkain. At iyong Imperial Crab, ihain din sa Ziyun Room. Sige na. Nabalitaan niyo ba? Ngayong araw sa Yunhai Restaurant, may darating na isang si Boss Hyun Long mismo ang nag-utos kay Li Dongsheng na asikasuhing mabuti ang. Narinig ko rin. Narinig ko sa Yunhai Restaurant, inilabas na nila ang pinaka-engranding pribadong kwarto at inihanda na. Hindi ako naniwala noong una, pero mukhang totoo nga. Hindi ko alam kung sino ang importanteng taong ito na nangangailangan ng ganito kalaking paggalang. Anak, mukhang totoo nga ang mga bali-balita. Itong Yunhai Restaurant, dadating talaga ang isang importanteng tao.
Nay, kung makakaibigan ko ang importanteng taong ito, hindi lang simpleng team leader. Bukas, baka maaari akong maging manager ng bangko agad-agad. Na, sa tingin ko hindi. Nanay ng manager ng Tinglong Bank. May narinig din akong balita. Ang pinakamayamang tao sa mundo at ang Wuhuang Temple ay nagpahayag na ang mga bahay sa Shen Family Village, gigibain ito ng pinakamayamang tao sa mundo at bibilhin ng Wuhuang Temple. Ibig sabihin, bawat pamilya roon ay makakatanggap ng malaking halaga ng pera. Napansin ng pinakamayamang tao sa mundo at ng Wuhuang Temple. Kaya naging tanyag ang nayon ng Shen, napakamahal ng lupa. Ngayon, ang pagkakaroon ng bahay sa nayon ng Shen ay katumbas ng pagkakaroon ng kayamanan. Anak, narinig mo ba? Bahay sa nayon. Bibilhin tayo ng pinakamayamang tao sa mundo at ng Wuhuang Dian para gibain at ariin. Malaki ang kikitain natin yan. Buti na lang at hindi pumirma ng kontrata ng pagbebenta ang matandang iyon. Kung hindi, malaki ang lugi natin. Nay, Nay, kung ganoon, huwag kang mag-alala. Hayaan mo muna ang matandang iyon ng ilang araw. Pagkakuha ko na ng pera ng pinakamayaman o ng pera ng palasyo ng emperador ng martial arts, babalik tayo. Nay. Ito. Shen Jian Go. Bakit ka nandito? Shen Jian Go. Bakit ka nandito? Kuilan, magandang araw ngayon para umuwi ang mga bata. Dinala ko sila rito para kumain. Kumain. Shen Jian Go, mukhang hindi ka pa yata gising. Ito ang Yunhai Restaurant. Ang mga taong pumupunta rito ay kagaya ng anak ko, mga taong may mataas na katayuan. Kayong dalawang basurang ito. Kakain pa talaga sa Yunhai Restaurant. Kuilan, kahit na ano paman, ikaw pa rin ang tunay na tiyahin ng bata. Bakit mo pa kailangang tumahimik? Ano ba kayo? At nagyayabang kayo na kamag-anak ko. Kayong mga basura. Naglakas loob pa kayong kumain dito sa Yunhai Restaurant. Nandidiri ako sa inyong lahat. Umalis ka na nga. Mga katulad mo. Nakakasulasok makita, dumudumi pa kayo sa paningin namin. Ikaw, bata ka. Paano ka nakikipag-usap sa nakatatanda sa'yo? Wala kang galang. Kanina ba? Masyado akong abala sa pagsisermon sa anak mo. Hindi mo alam kung paano masaktan, no? Bitawan mo ako. Ang cute mo naman. Bitawan mo nga ako. Sino ba sila? Ang lakas ng loob nilang maggulo dito sa Yunhai Restaurant. Ewan ko ba, ang mga taong ganyan. Itinatago lang ang kanilang tunay na pagkatao. O kaya, isang hangal na walang muwang. Babae, pakawalan mo ang nanay ko. Kung hindi, ano? Chen Yunkai. Talaga ngang nakalimutan na agad ang sakit pagkatapos gumaling ang sugat. Nasa Cloud Sea Restaurant tayo. Hindi ako naniniwalang maglalakas loob ka.
Xiaoyu, tama na. Huwag na nating palakihin ang gulo. Dahil nakiusap na ang tatay ninyo para sa inyo. Umalis na kayo. Naku po, nananakit sila ng tao. Wala na bang hustisya? May pinatay sila. Sino ang nangahas na manggulo sa Yunhai Restaurant ko? Ngayong araw, ang Yunhai Restaurant ko ay may importanteng bisita. Kaya, hindi ko kayo papatulan. Kung gusto ninyo mabuhay, umalis na kayo. Ganito ba kayo tumanggap ng bisita rito sa Yunhai Hotel? Kayo sa Yunhai Hotel, isa sa mga pinakamalaking hotel. Titingnan ko, mas mabuting gibain na lang natin ito. Sige, isang gwardiya ka lang. Nangangahas kang sisihin ang aming Cloud Sea Restaurant. May tao ba dyan? Bastos kang bata ka, alam mo ba? Manager Lee, pero ang He Corporation, ang kanang kamay ni Presidente He, ang Yunhai Hotel, ay pag-aari rin ni Presidente He, dahil lang sa sinabi mo. Pwede kong baliin ang binti mo, at ipatapon ka palabas. Manager Lee. Pasensya na po, mga bata pa kasi. Huwag niyo na po silang pansinin. Aalis na po kami agad. Aalis na po kami agad. Ngayon gusto niyo nang umalis? Kanina pinapaalis ko na kayo. Ayaw niyo naman. Mas gusto ko nang umalis ngayon. Huli na. Gusto nang umalis ng aking ama. Kayo. Wala ni isa sa inyo ang makakapigil sa amin. Ang yabang mo naman. Balak ko sana kayong pagbigyan. Dahil sa katangahan ninyong tatlo, hindi ko na kayo papatulan. Hindi ko inaasahan kayo mismo ang sisira sa sarili ninyo. Kaya huwag ninyo kaming sisisihin ng Yunhai Restaurant. Ikaladkad sila palabas. Manager Lee. Papa, Shen Jian Go, ito ang resulta ng pagkukunwari mo. Ngayon, itinatapon ka na, parang basura. At kayong dalawang maliliit na tuta, pinapaalis kayo. Na parang mga aso, ito ang kahihinatnan ng ilabas sila. Sandali. Sinabi mo kanina. Anong pangalan niya? Shen Jiangu. Anong problema, Manager Lee? Ang importanteng bisita na bilin ni General Manager He, parang siya nga. Ang matandang lalaking nagngangalang Shen Jiangu. Ibig sabihin ba? Sinong mangangahas na dito sa Yunhai Restaurant manggulo? Manager Lee. Itong matandang hukluban na ito, kasama ang dalawang ito, nanggugulo dito sa Yunhai Restaurant. Talagang hindi nila ginagalang ang Cloud Sea Hotel. At kayo nga, Manager Lee, tingnan mo ang mga pulubi nila, ni hindi sila makabili ng isang tasa ng tsaa. Pinayuhan sila ng nanay ko na umalis. Nanakit pa sila. Kayong tatlo lang ang nagugulo dito. Manager Lee, hindi po ganyan dahil po. Tumahimik ka. Matandang hukluban.
Mga importanteng bisita ni Amahi. Malapit na siguro sila. Tapusin na natin to agad. Kung makaapekto ito sa pagsalubong natin sa mga bisita, siguradong lagot tayo. Binabalaan ko kayo sa huling pagkakataon. Kayong tatlo, umalis kayo rito ngayon din. Narinig niyo ba? Pinalalayas kayo ni Manager Lee. Umalis na kayo agad. Sila naman ang bastos una. Bakit niya kami pinapaalis? Bakit? Dahil ako ang manager dito. Dahil kayong tatlo ay hindi nababagay dito. Tingnan niyo nga kung anong lugar ito. Maglakas loob kayong mag-eskandalo rito. Sinasabi ko sa inyo, ang Yunhai Restaurant ay hindi palengke. Kung marunong kayo, umalis na kayo agad. Sa estado ninyo sa buhay, karapat-dapat ba kayong pumunta rito? Magagalit si Manager Lee. Kahit gusto niyo nang umalis, hindi kayo makakaalis. Xiao Yang, Xiao Yu, lumipat na lang kaya tayo ng kainan. Tama yan. May basurahan sa tapat ng kalye. Maghanap kayo roon. May mga lugar doon na pwede ninyong kainan. Tay, huwag kang mag-alala. Dito na lang kami kakain ngayon. Tignan natin kung sino ang magtatangka na paalisin kami. Kaya pala, ikaw pala, si Ginoong Shen Jiangwo, Ginoong Shen. Paumanhin po, Ginoong Shen. Naghahanda pa lang ako. Nasalubungin ka sa pintuan, di ko akalain na makakarating kaagad kayo. Manager Lee, ang matandang ito, isa siyang mahirap na nagbubuhat ng mga bato sa konstruksyon. Bakit mo siya tinatrato ng ganito? Bastos. Ano ka bang klaseng tao na naglalakas loob na magsalita ng ganito kay Ginoong Shen? Ginoong Shen, ang babaeng ito ay kanina lang. Sa pagsasalita ko ng hindi magalang sa iyo, ngayon na ipapatawag ko, na itapon siya palabas, mga tao. Manager Lee, paano mo nagawang ganito sa nanay ko? Ako ay isang team leader sa Tenglong Bank. Walang sinuman kahit ikaw, ang leader ng Fujilong Bank. Kayo ang Fujilong, ang presidente ng bangko. Kahit dumating siya, hindi siya maglalakas loob na magsalita ng ganito kay Ginoong Shen. Ilabas sila. Eh, ito ay si Ginoong Shen, kayo. Tawagin niyo na lang akong Xiao Li. Manager Lee, alam ko. Alam ko na ang Hotel Yunhai ay tatanggap ng isang AC ngayon. Pero itong si Shen Jiangwu, siya ay isang basurang manggagawa ng mga bato. Hindi maaaring magkaroon ng koneksyon sa malaking tao na iyon. Huwag kang magkamali. Sinabi lang ni Manager He na ang mahalagang bisita ay isang matandang ginoo na nagngangalang Shen Jiangwu. Pero ang matandang ginoong ito, ano ang kanyang pagkakakilanlan at itsura? Talagang hindi nabanggit. Maari bang itanong kay Ginoong Shen? Kayo at si He Yunlong, ano ang relasyon ninyo kay Ginoong He? He Yunlong. Hindi ko kilala si He Yunlong. Nakikita mo ba, Manager Lee, hindi niya talaga kilala si MC He. Paano siya magiging malaking tao? Posible ba na magkasing pangalan lang talaga? Mga tao. Dalhin ang tatlong manloloko na ito. Itapon mo sila.
Manager Lee, kasalanan ko ito. Patawarin mo kami. Aalis kami agad kasama ang dalawang bata. Tatay, matandang lalaki. Ano sa tingin mo ang Yunhai Hotel? Kayo'y gustong dumating at umalis ng ganun-ganun lang. Ngayon, walang utos mula kay Manager Lee. Wala ni isa sa inyo ang makakaalis. Oo nga, Manager Lee. Ang lakas ng loob nila. Magpanggap na mga mahalagang bisita at mga lipi. Kapag nalaman ito ng mga nakakataas, siguradong tayo ang mapapagalitan. Sa tingin ko, mas mabuti pang dakpin ang matandang ito at ang dalawang cute na ito. At ibigay sa malaking tao na iyon para humatol. Ano pang hinihintay nyo? Tingnan ko lang kung sino ang maglalakas loob na apihin ang tatay ko at ang kapatid kong babae. Kuya. Ganitong bagay ba? Iwan mo na sa akin. Alagaan mo si tatay. Kapatid, alam kong marunong kang lumaban, pero ganitong bagay, hayaan mo na si kuya. Ang kuya ko talaga, ang iyong kapatid na babae. Ako ang unang emperador ng digmaan ng Daxia. Itong mga maliliit na hipon, hindi ko sila pinapansin. Ano ang ingay na ito? Akala niyo ba na, pag nagalit si Manager Lee ay wala kayong problema? Manager Lee. Ang mga taong ito ang tatapang, gumagawa ng gulo sa Yunhai Hotel. Hindi talaga nila isinasaalang-alang. Ikaw at ang Yunhai Hotel. Hindi rin nila iginalang si He. Wala silang pakialam. Sa tingin ko, dapat baliin ang isang binti nila. Ang tapang talaga ng mga taong ito. Sa Yunhai Hotel, nagpanggap at kumain ng libre ayos lang sana. Pati ba naman magpanggap bilang yung misteryoso, malaking tao? Na, hindi ba't parang naghahanap ng kamatayan yan? Sa Yunhai Hotel pa talaga, gamitin ang Purple Cloud Room para sa mga bisita. Sila ay tiyak na mayaman o kilala. Ang mga taong ito talaga ay parang gustong mamatay na. Tumahimik kayong lahat. Paalisin niyo sila. Paalisin niyo sila. Manager Lee, itong ilang nagpapanggap na mga mararangyang bisita ng Yunhai Hotel. Napakataas ng kanilang estado. Hindi natin sila dapat hayaang makaligtas. Napakadali para sa kanila ito. Ano bang alam mo? Ang marangal na bisita ay maaaring dumating anumang oras. Kung hindi natin agad, ayusin mo ang bagay na ito. Kung makikita ito ng mahalagang bisita, siguradong mag-iiwan ito ng masamang impresyon sa ating Yunhai Hotel. Kapag sinisi tayo ni Manager He, sino sa inyo ang tatanggap ng parusa? Tama si Manager Lee, pero tama rin naman ang sinasabi niyo, na-offend ang Yunhai Hotel. At naglakas loob magpanggap na bisita ni N. He. Hindi pwedeng palampasin ito. Ilabas sila. Hanapin ang isang liblib na lugar, at baliin ang isang kamay ng bawat isa. Manager Lee, Manager Lee. Maawa ka na sa amin. Talagang nandito kami para kumain. Talagang nandito kami para kumain. Tatay. Tatay.
Matandang bagay. Ang lakas ng loob mong magdahilan. Ilan bang buto meron ka? Alam ko yan ng mabuti. Sa'yo pa lang, ang lakas ng loob mo na kumain dito sa Yunhai Restaurant. Sa tingin ko, nalaman mo lang, ang espesyal na bisita ni Manager Lei. Kapangalan mo. Kaya dinala ko sila, para makakain ng libre. Ano pang hinihintay mo? Sugod. Xiao Yang, Xiao Yu, takbo. Lumayas ka. Tay. Sa puntong ito, kailangan ko nang ilantad ang aking pagkakakilanlan. Kung hindi, ama at kapatid na babae ay nasa panganib. Mukhang hindi ko na kayang mag-alala ng sobra pa. Hindi ko talaga sila papayagang saktan ang kapatid at ama. Teka. Tumigil ka.